Ma'am, ano sikreto ba sa edad mo na ganyan? Napakaganda mo, napakasexy pa rin. May sikreto bang kinakain? Uh, for my YouTube. For my YouTube. Run. Yeah, I'm a vlogger. <laughs> hey, buddy, no at... And uh, now I love later. This para sa Dali ra ni, ikaw bala ka. Abi uh, ni mo basahon. Basara mo, sindi malipay ka. Uh, Christmas gift na ko sa iyo ah. Christmas. Ano pala pangalan, ma'am? Uh, ilang how young are you, ma'am? 31. Akala ko 21 ka pa lang, ma'am. Ang ganda. Ma'am, ano sikreto Ba't sa edad mo na ganyan? Napakaganda mo, napaka-sexy pa rin. May sikreto bang kinakain? Ano? Wala naman, ada ano, disiplina lang. Anong ginagawa mo dito, ma'am? Ah, kaubanin mo. Tapos, ah, bibili ka ng sapatos, hindi naman. Taga saan banda, ma'am? So, pauwi na kayo dito. Ano-ano kinaabalahan, ma'am? Aside sa bibili, nag may business, may ano? Work, currently working, ano call center or nurse? Accountant? Ah, sales, hindi naman call center. Ah, dalawa lang kayo, ma'am. Ah, tatlo. Wow, ang ganda ni ma'am. <laughs> so, ano yung ay mayroon pa lang last na sasabihin ko, ma'am. Yung regalo kasi very simple but Uh, ah, sana nagustuhan mo. Ah, galing yan sa puso ko. First time mo ba ka ng rosa in public? Okay. Puro sila babae, ma'am, or lalaki? Anak mo yan? Asawa? Mike <laughs> thank you sa so ma'am. Ma'am, thank you sa inyong kahamping. Ay mo na na. Ah, Christmas gift na ako sa imo ah. Kung gusto niyo mulan to, naana sa YouTube, King abi of you Official akong YouTube. <laughs> okay. Ah, i-check, e i-check. E i-check, ah, e i-check, e i-check. E <laughs> I-check, i-check. Yeah, <laughs> Check ka dali. Kasi makaingon ka nga, delete tinood. Check ka dali. King Abiyo. Thank you. Merry Christmas, ma'am. Ingat, mama. Ayan so, yung mga ano ko dyan, no? yung mga short videos ko. No? Maraming nanood. Ayan ko so, sa ano to. Ah, Capitolio. Yan, Sayala. Yala. Diba? Ang ganda?